Dito na po tayo sa ating rambutanan po. Tayo po kukuha ng mura bago tumawid po sa kabila. At tayo po magluluto mamaya ng ano po, mura na may hipon. Yun po ang ating pananghalian. Dito po tayo kukuha sa ano, may rambutanan po. Yan. Oh. Yun po ang request ng mga bata ay yun pong sabawan po natin yung hipon. Kaya kukuha po tayo ng mura din. Oh. Kahit po mga ilang piraso lang. Nakuha po tayo din. Ay, parang ano. Para po. Oh. Butas agad po eh. Ay, murain pa. Para po yung ating mura. Hindi pa po pwede. Masyado pang ano po. Oh. Manipis, kailangan po ay yung medyo makapal-kapal po. Yan oh. Mura po muna ating iinumin po. Kakainin natin arit. Sayang. Nilaglag na po natin ay. Ah, sarap po. Sarap po sa umaga. Harap po, oh. Inom po tayo. Yan, ang tamis. Ay, wala pa, mahina pa. Yan po. Oh. Manipis pa po. Hanap tayo ng iba. Kain po. Wala pa. Mahina pa po. Hanap tayo ng iba. Andito na po tayo mga FarmVin sa dampa po natin. Nakakuha po tayo ng mura. Ay po, tatlong piraso po. Ayos na po ito. Lalahukan po natin mamaya ng hipon. At ngayong umaga po ay magtatabas po muna tayo ng ano, itong maisan po. Yun po muna natin unahin. Ay sayang po ang init, baka po biglang umulan ay di mababasa po yung ano, katawan ng Ito po, mais po. Gawa ng kaninang umaga, tinignan ko po yung ating punla na talong ay may nasibol na po. Kaya tayo po mag-uutay-utay na rin. Si mami po nasa bahay pa, nagagyak-gyak lang po. Yan. Tara po, tayo maumpisa na doon. Ating linisan na po ito mga FarmVin, yung ating taniman po ng talong ngayong umaga. Tatanggalin po natin itong mga pinagtaniman ng mais po. Delikado po ito sa paa. Dito po natin titimbon. Isilabin po natin. Ayan. Pataba din po yan. Kaya po naman ng spiral siguro ito. Malambot pa naman po ang ano, lupa. At dumating po si Mami. May, magandang umaga.
Hello po.
Tatabas po. Yan, tatanggal po. Ay, isang hanay. Dini po tayo sa kabila. Yan po. Dito tayo. Para po yung tinabasan natin kanina ay. Yan, lago po yan ay. Yan, tulong na po kami mami.
Nakalawak po tayo mga FarmVin. Ara po, sa taas po natin. Tinabasan din po namin ni Mami. Tapos aring baba. Tayo tayo po. Mamaya-maya po ulit tayo. Hapon. At tayo ay magluluto na po. Tanghali na naman po. Maya-maya masundo po ng mga bata. Ay hindi ko po muna rin sinilab. Mamaya na pong hapon. Para tuyo po. Yan.
Si Daddy po ang ating cook.
Tayo po magluluto ulit din eh. Testing po ulit. Pero ano po ay madali. Ang ating mga panlahok po ay ito. Hipon po, nahuli kanina.
Hipon po, yung bagong huli.
Ito pong bawang laang po ang lahok na yan.
At paminta.
Paminta at asin. Yan po.
Asin.
Yan po yung simpleng rekado.
Siyempre, buko.
Ito po yung magpapasarap mga FarmVin. Yung tubig ng mura, siya po ang sasabaw natin dito. Yan po ang magpapalasa. Kaya ating butasin na po are. Madali lang po are. Yan yung gayahin po ito. Yan. Yung ano po ay ano, tama lang po ang pagkamura niya. Are po mga FarmVin ang pagkamura. Oh. Yan, yung malambot-lambot po. Hindi masyadong matigas.
Puso.
Yan. Are po, sasabaw natin dito. Yan po, ito po magpapasarap dito. Yan. Ganun rin po ang ating gagawin mga FarmVin. Para maganda-ganda po yung ating lagayan. Dito rin po siya sa buko. Bali, pinantay ko lang po. Yan, iimpis na lang po natin yan. Yan. Yan, ang gara. Yan, ganyan po. <laughs> Yan. Dito po natin lalagay yung ating niluto po.
Niluto.
Yan. Ito po kakayo din lang natin ng madalian. Ganda rin po. Yan. Kumbaga po ay ano lang naman. Hindi naman masyado malalaki. Baka naman po malaking isubo.
Ayan, ang ano po nito, manamis-namis ba? Ang lasa. Parang dalawa po yung kasya na, ano may. Tatlo na.
Tatlo, akin lang yung sabaw ng isa.
Yan. Madali lang po ito. Masarap po nito may kamamba. Ito po ay natukayan ko kay tatay po. Isa ito po kay tatay.
Ayun na may walang sabaw.
Ganito po ang...
Pinapais lang.
Ay hindi, ito ay ganun din kami dati.
Kasi nasabawan nyo dun may kamamba na dahon.
Ay iba yun, may pinais po yun. Iba po yung kinakayod. Medyo matigas po ang pagkabuko.
Alangan.
No, may alangan po. Iba po yung luto. Pagka makakahuli-uli po tayo, magluluto po tayo ng ganun. Lalagyan na po natin, nakulo-kulo na. Yan. Susunod po muna natin ang rekado. Yan. Teka. Rekado. Para po, bawang. Yan. Tapos paminta po.
Huwag mo kadamihan ha. Mahalang. Nilahok ko ata yung sili.
Yan.
Tama na, tama na.
Konting paminta po. Tapos asin po. Yan, itong asin. Tama lang din po ang asin ha. Baka maparami ay...
Pagkahanguin, saka titikman.
Oo. Yan. Hindi na po tayo malagay ng ano, kung ano pa mang mga parekadong katulad ng mga bitsin po, hindi na. Yan po ay manamis-namis na sabaw. Ito po yung padalawa natin. Para mas marami sabaw po. Dalawa lang po pala, pwede na yan. Okay na po yan, dalawang buo. Ito po yung padalawa natin. Medyo malambot-lambot po ito. Pero kung kayo marami po, pwedeng damihan din. Depende po sa inyong luto. Dalawa lang, pwede na po yan pala. Yung isa po yung kakainin daw ni mami. Are po yung ating hipon. Lahok na po natin. Ito po. Kaya yan, dali po nito. Pagka kumulo na yung ayos na yan. Fresh naman po ay. Ah, puro hipon po tayo. Ano kaya?
Yan po. Kompleto na.
Sarap.
Yeah. Yan na rin po tayo. Buhay probinsya po.
Basta't may asin.
Oo, asin, bawang, paminta.
Bawang.
Buhay na po din eh. Mainit. Tikman po natin. Ayos na ito. Tikman po natin mga FarmVin. Kung masarap nga ari. Mainit. Yan, sarap po. Manamis-namis po.
Tama na ang alat.
Yan, bisa, ha?
Tama na ang lasa ng alat.
Kaunti pa. Asin po, asin. Nasa asin natin? Kaunti lang pong asin.
Sarap po. Oh.
Yan po, namumula. Oh, laki. Yan, tuwa nila bunso niyan. Nila kuya. Yan. Ayos na po yan. Yung isang kulo naman yan. Ayos po, ha?
Best cook. Best cook.
Natututo na po tayo. <laughs> Kahit pacham po. Oh, pachambahan. Are, ayos na po. Ito po yung mga lutong pacham. Ganito.
Anong tawag ng menu mo? Anong tawag dyan sa menu mo?
Yan. Yan ay hindi.
Pacham. Ano?
Hipon na may buko. Ukay mura. Nilagang hipon na may buko.
Lagay mo yung pangalan.
Ayos na po. Pacham po.
Luto ni Alvin.
Pacham.
<laughs> Luto ni Alvin.
Lagyan po natin sili, yung dahon. Para maganda. Ay, ilang piraso.
Pampagreen.
Ayos na yan, labog na yan.
Mamaya at baka hindi pa luto yung hipon. Tikman ko daw.
Tikman mo nga.
Ako titikim ko. Judge ko na ang luto mo. Okay, lasa.
Ano kaya? Pasado sa iyo, hindi. Ano?
Harap.
Sili po.
Ay, ba't may...
Dahon.
Daddy, may bunga.
Ay, hindi. Kaunti lang yan.
Baka hindi makain. Alisin mo.
Takot na takot pagkalit na. Ari po, oh.
Ay, hindi ko ng mga bata.
Sili po. Dahon pala. Yan.
Sarap.
Ayos na po yan.
Kasama na pati bulaklak ng sida.
Oo, lahat na po yan.
<laughs> Kasama ang bulaklak ng dahon.
Ng sili. Yeah.
Yeah, sarap.
Lalo sumara po. Talbos ng ano kaya? Ng malunggay.
Malunggay pwede.
Eh wala po. Ayos na po mga FarmVin. Tayo po uuwi na. At tayo po doon nakakain sa kubo uli. Yan. Tara. Tikim po uli. Laging tikim.
Puro tikim ah.
<laughs> Puro tikim po tayo ah.
Ano?
Quality. Ah. Sabaw pala ang ay. Tara. Yan. Masalin po tayo din eh sa mura.
May pa-plating ka pa ha.
Opo.
<laughs>
Yan po ay plating natin.
Para daw pumainggan niya yung mga batang kumain. <laughs>
Nasa mura. Ay sino bang hindi po gaganahan din eh pagkakalaki ng sipit.
Oh, di ba? Mas na boy.
Ayos na po ang plating natin kaya. Labas pa ang sipit. Dito na po tayo sa kubo mga FarmVin.
Diyan ka. Ang hirap lang tayo.
Ito po yung ating niluto kanina.
Kala ko doon ka sa dulo.
Meron pa po tayong labong din eh.
Sa tayo mo doon, may electric fan doon, anak.
Yang hipon po, may saging po. May tortang talong po.
Ay, ito, dali mo yung bangko.
Yan si kuya, ate, mami, bunso.
Dali mo yung bangko.
Kain po.
Salamat po sa mga pagkain, tsaka po sa huli po ni Papa. At tsaka po sa biyaya niyo po. Salamat po sa pagkain.
Amen.
Salamat po sa pagkain at ulam. At saka salamat po sa prutas.
Amen.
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 The Father,
Father,
Salamat po.
the Son, the Holy Spirit.
the Son, the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Kain po tayo mga FarmVin. Yan.
Very good bunso. Ah, ang galing ah.
Nagpray si kuya, ang bunso. Yan, sinundo po natin yung mga bata. Yan, sige, kain na kayo tol.
Ay, ang pusa.
Yan.
Kailangan nandyan. Alin Yung ano, yung white.
Yun nga po pala yung ano, pinula ni mami po kahapon. Yun po ay yung, ano ba yun, may Patriot.
Oo. Sige.
Siling ano po yun, Patriot po F1.
Ayun.
Tatanim po natin sa kabila po, sa katabi ng talong. Yun po ay ano,
Laya.
Anak.
ilang tray eh?
Ano ba?
Walo ata.
1,000 ano po yung puno kapag mabubuhay po. Yung talong po natin ay ano, may nasibol na, nalabas-labas na.
Ayun yung itim. O, nakaupo
Anak, where are you going?
Nini.
Nakakuha kong ketchup.
Ah, sige.
Yung itim na pusa.
Gusto niya ito.
Nakaupo.
Para tayo iyo.
Totoy!
Ay,
Bunso ko!
Sabaw ito, sarap.
Bunso ko, come here na!
malagay. Ina.
Akin na.
Ating!
Ito, gusto mo ko ito, ito. Pag ina ko ito.
Husky!
Bunso! Ay, tamo, natikal yung ano,
Pagbato daw ko din.
Babalik kita.
tinapakan mo yung pinto. Dali.
Alin lang tikal?
Yan, panara. Kumawang.
Sabaw ito, lagay ka.
Ito?
Ito, maglagay.
Halika na!
Pagbabalot ko po yung mga bata. Ito, gusto mo ito, dali.
Sasabawan ko ba ng may hipon? Umatisod mo yan. Sit down na, sit down.
Akin yung ulo. Ito, gusto mo ito, ito.
Ano yan?
Pag himay kita.
Gusto mo yan?
Ikaw ate, gusto mo, ay bawal ba ito kay ate?
Ito.
Saan tayo kukuha? Doon, dito.
Hipon. Ay, pe!
Dito at saka dun.
Pansin lang.
Manamis-namis po. Hindi, bawal sa'yo ang hipon, anak, o ano?
Bawal po.
Ay, sige.
Ang maliit lang, pero pag malaki, bawal.
Kay Nini ay ano na lang po.
Ay, pag maliit, bawal. Pag malaki, pwede.
Nini, ito na lang. Ano.
Bawal siya maglaro ng maliit na manika.
Bawal ang ano kay Nini.
<laughs>
Diyan na lang, Nini, sa tabi mo.
O, ba't wala na namang hipon? Tsaka rin ito.
Alin? Buko, Toy.
Magkagaya rin yun.
Parehas lang. Sikip na lang yan.
Pero mas gusto ni Noah yung na ano dito.
Gusto mo dito?
Buko po.
Ito? Ito?
Ay, sige, kuha. Para kay Bunso talaga yan, mga yan.
Malaki.
Kay Kuya. Kay ate ba?
Kaya, ang dami mong kutsara.
Bawal daw po kay ate yan.
Oh.
Matikat, maano ko
Pagbalat
Akin sili na lang ang dahon
ito.
mo ko, mapapak ako.
sili. Ang sarap. Nawa pa ka.
Masarap ginataan suso.
Ah, ang laki!
Ay. Ako'y sipit na lang po ang akin at baka mainaman pa ako.
Anak, madumihan ng damit mo. Ako na lang. Bunso.
Sa mga bata na lang ano,
Alin?
Ako na lang bahala.
hipon po.
Ito na, oh.
Baka pala madumihan yung damit ko.
Naghipon na po tayo kahapon eh.
May damit pa ba dun? Wala.
Layo-layo mo na lang. Teka, Bunso, dali.
Gusto mo pa rin? Mo?
Hindi ako
Alin?
Upo na ayos, anak.
sabaw.
Upo,
Asa ba pa ito?
Ay, hindi.
upo na ayos. Ah, upo.
Ano pala?
Hipon.
Hipon.
Upo.
Ikaw ba ate? Okay ka lang dyan?
Dito mo po na sa ano, mapupunasan mo ang damit mo. May huni talaga. Ako na, huwag mo na kain.
Gusto po ito ng mga bata, kahit tayo mapain po uli mamaya.
Ah, lahat.
Na lahat.
Yan, ang ganda na ng piga mi, oh. Ito ang maganda, mga piga. Sa ano? Sa alangan mo. Sinangag, ang sarap.
Labahan.
Maglalaba? Dali, ito ako na magbabalat. Ako na lang naman.
Utoy, mura, utoy.
Ang kanin mo, eh.
Tutuluan ang ano.
Mama tuloy ng damit. Sarap.
Medyo magtatapan yung kalimot, nandun si Meow Meow.
Libre ang ating pangulam. Ano, bunso?
Sarap.
Libre po ang ano namin, pang-impis. Busa po.
<laughs> Eh.
<laughs>
Usapang impis mo.
Hindi mo pa daddy napapakita yung pusa.
Punas mo dito ang kanin.
Tayo nga po pala may dumating na pusa po, dalawa. Nung isang araw po isa.
Namatay po yung isa.
Hindi.
Hindi na dyan.
Buhay pa.
Buhay ah.
Dalawang pusang biyaya po.
Malaki pa.
Dalawang taga-impis. Ba't sabi nila kuya,
Buhay. Nga na. Nga na ako.
Arabi puro ulo nung kay Utoy. Aking sinasaid at sayang.
nipaprank niya lang ako.
It's a prank.
<laughs>
Bawal daw ba kayo nagsisinungaling?
Kay
Oo nga, baka sa maulan.
kuya po ay puro katawan.
Ang galing. Papain ulit mamaya.
Mapain po uli ako at gawa ng mga bata oh. Yan, susipag kumain.
Healthy. Healthy food. Ano bunso?
Bawal lang kay ate.
Painumin na lang kita anak ng gamot kung gusto mo.
Gusto mo anak mo?
Si Teresa na lang tatapos tayo.
Mahirap pagalingan.
Kaya subuan ng kamay.
Namumutol po ba si ate?
Oo, bye.
Namumula po ba ang kataw, ang ano, balat ata?
Namantal.
May anak yung kay kuya,
Mamantal po.
Pero bakit pag yung hipong malalaki yung sa dagat?
oh.
Pero katanglaang naman ini sa iyo pala.
Oo nga. Try mo.
Pero hindi ako nakain ng hipon.
Try mo anak mo.
Try mo, dali.
Nakapa.
Pwede nga sa yung malaking ipon.
Mapunta pati sa school. Adong kabuting.
Hmm. Ano?
Kumusta school?
Tapos makahawa ka.
Hmm?
Kumusta school?
Kaya lang.
Parang hipon.
Na, sarap po ba?
Nilipat ka ni ma'am ng upuan? Bunso?
Hindi.
Hindi pa? Abot ka na ba ng hangin?
Yung pa rin ako.
Ano iyo totoy? Uy, kutsarain mo toy.
Masabi kapag hindi ka nahahanginan ha.
Ay, hipon pa. Teka, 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 teka.
Baka ito ay hapon eh.
May hipon pa. Ay, ubos ang kay, ano, utoy, hipon.
Kanina ka nababanas ako.
Ito. Oh, ang ginawa mo.
Ah, lalong minute. Yung buwa.
Nasingaw ano? Ayaw mo na utoy mainit, mahangin, may hangin naman.
Hmm.
Alam mo kung bakit?
Hmm.
Para mabuhay ang ating tanim. Pag maulan ay hindi makadami ng bunga.